Hello, good morning, good morning mga idol. Ayan, tayo'y magluluto ngayon ng kare-kare mga idol. At bibili na tayo ng ating gagamitin na pansangkap sa ating kare-kare. Hello sa inyong lahat dyan. Good morning, good morning. Ayan, to ready to rumble na at bibili na tayo ng ating gagamitin para sa kare-kare. Let's G! Abangan nyo mga guys! Good morning, good morning mga idol! Ayan, tayo magluluto ngayon ng kare-kare mga idol. Ayan ang ating karneng baboy. Meron din tayong bagoong. At meron din tayong peanut butter. At meron din tayong ayan, at meron din tayong pechay, sitaw at talong. Ayan lang ating mga sangkap mga idol. Ayan, let's G! At tayo magsisimula na na magluto. Ayan mga idol, at tayo magsisimula na magluto ng ating kare-kare. Ayan, lalagay na natin ang ating sibuyas at bawang mga idol. Ayan ang ating sibuyas at bawang. Oh, pinagsabay na natin. Ayan mga idol, imekos-mekos natin. Ayan mga idol, imekos-mekos at ayan na, pula na ang ating bawang. At lalagay na natin ang ating karne. Ayan mga idol. Oh. Ang ating karne mga idol, at imekos-mekos again. Kita lang natin siyang mamula mga idol. Ayan mga idol, at kumukulo na yung ating karne. Ah. At lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan mga idol. Ayan ang ating karne, oh, ma-brown brown na. Kaya pwede na siyang lagyan ng tubig mga idol. Ayan, yummy yummy kaldereta. Lagyan na natin siya ng tubig galing Pasig River.
Ayan mga idol, tatakban muna ulit natin para kumulo ang ating baboy. Ayan mga idol. Ayan mga idol, lalagyan na natin ang ating peanut butter. Ayan o, lasa-lasa, yummy yummy ang ating peanut butter. Ayan o. Ating mekus-mekus. Ayan mga idol, lalagyan na rin natin ang ating atsuete. Ayan ang ating atsuete, ayan mga idol. O, ayan, imegus-megus at nilagyan natin siya ang atsuete mga idol, pangpakulay. Ayan, ang ating yummy yummy kare-kare. At mamaya-maya magluluto naman tayo ng ating bagoong mga idol. At pagtapos natin magluto ng bagoong at ready to rumble na para kumain mga idol. Ayan ang ating yummy yummy kare-kare. Eto na ay mga idol, lalagyan na natin ang ating gulay. Ayan ang ating sitaw. Nilagay na natin ang ating sitaw mga idol at ating pechay. Pagsabay-sabay na natin mga idol. Ayan, yummy yummy oh. Pechay pa lang at sitaw, ulam na. Dahil mahilig tayo sa gulay, ayan, dinamihan natin ang gulay. Ayan ang mga idol, ang ating kare-kare. Yummy, yummy kare-kare. Lagyan natin ng magic sarap, baka naman. Ayan, lagyan natin ang ating pampalasang magic sarap mga idol. At imegos-megos. At malapit na itong maluto mga idol. Ayan ang ating yummy, yummy kare-kare. Oh. Gulay pa lang, ulam na mga idol. Ayan, imegos-megos again. Ayan ang ating mga gulay, oh. At ating karne, andyan na rin, oh, mga idol. At malapit na itong maluto. At magigisa na tayo ng bagoong para ang ating sausawan mga idol. At eto na, at malapit na, konting oras na lang. Ayan.
Ayan mga idol, ang ating bagoong kumukulo-kulo na at malapit na siyang maluto at tayo'y kakain na rin. At ito ang ating kare-kare. Ayan o, oh, yummy yummy kare-kare mga idol. At tayo'y kakain na. At ayan ang ating bagoong. Ayan, mega mega love shoutout sa mga old brand YouTuber ko dyan at yung mga friend ko sa Reels. Ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat dyan. And happy Monday everyone! Tara na guys, at tayo kumain na! Let's go! Ready to rumble! Kain na na! Hello mga idol, tara tayo na kumain ng ating tanghalian. Ito ang ating yummy yummy kare-kare mga idol. Oh. Marami tayong gulay. Ayan. Kaya tayo ng sabaw mga idol. At ating gulay. At ating karne. At ito ang ating sausawan na may bagoong. Ayan mga idol, sakto-sakto. At meron tayong banana. Ayan na, tara, samahan niyo na akong kumain mga idol. Let's go! Kain na na! Yan, banana tayo dyan mga idol, oh.
Hanggang dito na lang ang ating vlog mga idol. Thank you for watching. Bye-bye!